Lahat yan linked to POGO operators eh. Yun ang mga nababalitaan namin. So in other words, talagang dapat i-ban na ito. Whether legislative recommendation, but mas mabilis kung executive action para kaagad tapos na. No? At walang mawawala sa atin dahil mapapalitan naman yan ng mga legitimate business. No? Ito hindi legitimate business itong nag-ooperate sa atin.
Paano yung reiteration ng appeal to the President?
Yes, reiteration to the appeal na itong POGO walang kabutihan na dinadala sa ating bansa. At of course, appeal to our colleagues also na pag-usapan natin itong committee report para malabas natin lahat ng mga issues at gumawa tayo ng unified stance na i-ban na natin itong POGO sa ating bansa.
Sir, one last point, sir. Yung proliferation ng mga text message ngayon, do you think...
Ah, ang dami. Oo nga.
Oo, ang dami. Parang bumalik sa dati. You think related to dito sa, well, POGO? And
Possible yan kasi nakita ko yung change eh. Dati hindi ako nakakakuha ng WhatsApp messages tsaka actually WhatsApp ang madalas ko nakukuha eh. Telegram meron rin. At doon sa mga nahuling POGO scams, nakita ko doon ang gamit nila is WhatsApp or Telegram eh. Kasi mas sa alam ko, no, technically ang WhatsApp at Telegram mahirap ma-detect eh, no, dahil encrypted siya, no, at internet-based siya, no. So konektado 'yan, sigurado ako konektado 'yan. And yan rin isang nakakatakot dahil ang target ngayon mga locals na. Dati ang target mga nasa India, Bangladesh, Pakistan, pero ngayon kumakalat na dito sa atin. At marami rin kumakagat ha. Marami kami nakukuhang sumbong na umutang sila o nagpadala sila ng pera o naloko sila. Marami ring naloloko sa ating bansa.
Before dyan, sir, kung wala pa rin gagawing aksyon ng executive, i-consider niyo na na mag-file ng proposed bill regarding yung banning
Yeah, we will do that also. We'll come up with a maghi-hearing ho tayo sa, again, no, we'll come up with a hearing doon sa, kasi may batas ngayon, 'di ba, yung taxation ng POGO. Titignan, i-review namin 'yan at titignan namin yung compliance at isa sa mga nakikita ko, i-repeal na yung ng batas na yan para wala nang, kasi yung batas ang nagbigay ng legitimacy sa POGO.
Ah, sa POGO.
So i-repeal na yan para wala nang legitimacy ang POGO sa atin.
Kayo, sir, magpa-file ng proposed bill for
Yeah, under the Ways and Means Committee yun eh.
Okay, Jan? Jeffrey pala.
Sir, hindi naman sa pag-discriminate, pero dumadami naman yung mga African yata na nag-work sa POGO rin. Dapat bang matakot pa rin tayo o mas matakot po tayo?
Well, nakita ko rin yan sa news reports, no, na may mga African nationals na nagtatrabaho sa POGO. Ang Bureau of Immigration should take notice of this, no? Not naman to profile and to discriminate, but may trend kasi nangyayari, no? Na marami dito sa mga African nationals nagtatrabaho sa mga POGO or scamming facilities. So they just have to take notice, no? Na may ganitong pangyayari sa mga nahuhuling POGO facilities.
Sir, pahabol ko lang. Speaking of fugitive, lumiliit na ba ang mundo ni Pastor Quiboloy dahil aside doon sa arrest warrant ng Senate, meron na rin ho yung Davao Court?
Yeah. Well, alam ko ang Kongreso meron ring subpoena, no? Ang Senate may subpoena. Ngayon may warrant of arrest na. And ako ang nakikita ko diyan, dapat galangin niya ang proseso. At warrant ngayon means that ito ay formal court na na pwede siyang ipaliwanag niya doon sa formal court, pwede niyang depensahan yung sarili niya at pwede niya ring ipaliwanag yung kanyang side, no? Dahil narinig ko, sinasabi nila na ang Senate at Congress hindi naman formal court. Ngayon, may warrant na which is issued by a formal court, no? So in other words, yan ang inaantay niya, no, para mapaliwanag niya yung kanyang side.
Okay, last question.
Hi, Sir Aaron po. Sir, do you think, ano po yung sa tingin niyo, why this is happening to Pastor Quiboloy? Bakit may nangyaring ganito sa House, sa Senate, at the same time, meron din po sa DOJ or the RTC? Bakit parang tinutuloy po siya?
Well, trabaho ng House yung pag-hear ng kanyang franchise. Trabaho ng Senate yung pag-hear ng mga Human trafficking issues.
Complaint.
At trabaho naman ng DOJ yung pagresponde sa mga kaso na i-final, no? So, para sa akin, ginagawa lang naman ng trabaho nitong mga institutions, no?
That's it.
Pero sir, hindi po ba siya nakapagtataka? Kasi yung mga kaso po that was filed, luma na po siya eh. Kumbaga parang lagpas na po siya sa prescription period.
And then that should be argued by his lawyers. No? May mga abogado naman siya. Like for example, that warrant of arrest, pwede naman i-argue ng mga abogado niya na yung mga ganyan, lampas sa prescription period or what else. Ang importante ngayon, eh, may chance na siyang marinig in a formal setting.
Okay. Ay, may pahabol si She.
Sir, tanong ko lang kung sumagot na si Mayor Guo. May reply na po.
Wala sa akin formally at but I understand that DILG gagawa sila ng task force to investigate this also kasi nga meron local officials na na-implicate dito. So I understand that DILG will create a formal task force para maimbestigahan nitong local government official.
Pero may schedule na po yung hearing and she will be invited also.
Yeah, if she will be invited, definitely. Yung resolution na i-final natin pumunta sa committee ni Senator Risa. In fact, I'm going to coordinate with her regarding the hearing and I will suggest na pumunta kami sa Bamban para makita yung facility doon, no? Dahil malaking facility rin to eh, hindi siya maliit, no? Almost 300, 400 yung mga na rescue ng mga human traffic victims rin doon, no? So pupunta kami, ang suggest ko sa kanya, pumunta kami doon para makita namin yung facilities.
Okay, on that note, maraming salamat at advance happy birthday, Senator Win.
Thank you. Thank you. Thank you.
Happy birthday to
Wala nang sasayaw.
<laughs> Sir, mga senior naman. <laughs> Si Jeff.
Wag na, wag na.
<laughs> Oo. Pang Gen Z. Ibang klase ho pagka si Jan ang sumayaw ay pang-cabaret ang dating. <laughs>
All right.